Sa katunayan, hindi dapat panagutin o idetene ang driver ng sasakyang nasa harap na tinamaan mula sa likod kahit namatay ang kabilang driver. Dahil hindi ipinapataw ng batas ang kasalanan sa driver sa harap. Bilang suporta nito, ipinaliwanag sa isang kaso ng Korte Suprema ang Rainera versus Iseta na may G R number one two zero zero two seven, dinesisyonan noong April twenty-one, nineteen ninety-nine. Sinasabing ang mga driver ng mga sasakyang tumatama sa likod ng ibang sasakyan ay itinuturing na sanhi ng aksidente sa kadahilanan na ang driver ng likod na sasakyan ang may ganap na kontrol sa sitwasyon dahil nasa kanyang posisyon ang pagmasdan ang sasakyang nasa harap niya.